Wide shot ng isang maliit na barong-barong sa gilid ng bukirin. Maagang umaga, may tunog ng tilaok ng manok at murang boses ng nanay na ginigising ang anak. Close up sa mukha ng batang lalaki, seven nine taong gulang. May pagod ngunit may ngiti, nagbibihis ng lumang damit. Habang ang ibang bata ay naglalaro, siya ay natuto ng magbanat ng buto dahil sa tindi ng kahirapan. Bata naglalako ng gulay sa palengke, nagbubuhat ng mabibigat na sako ng bigas, o nagtratrabaho bilang tagapulot ng bote at lata. Habang pawis at pagod siya, makikita rin ng ibang bata sa kalsada na naglalaro ng text, tumbang preso o habulan. Sa murang edad, natutunan niyang kumayod para may maihain na ulam sa hapag. Gabi na, bata uuwi sa bahay bitbit ang maliit na bayong na may isang kilo ng bigas at ilang pirasong gulay. Makikita ang pagyakap ng ina at ama sa kanya, may luha ngunit may pasasalamat. Close-up ng bata nang ngumiti habang pinagmamasdan ng pamilya kumakain ng simpleng hapunan. Fade out sa mukha ng bata habang naglalaro ng sariling anino sa dingding ng kanilang bahay. Hawak ang pangarap na balang araw ay hindi na lang siya magbabanat ng buto. Ang bawat butil ng bigas ay may kwento ng sakripisyo. Bata pa man, natuto na siyang maging haligi ng pamilya. Umaga, barong-barong, tunog ng tilaok ng manok. Habang ang ibang bata ay mahimbing pang natutulog, siya, maaga nang bumabangon. Bata nagbibihis ng lumang damit, hawak ang sako o bayong. Bata pa lang, natutong magbanat ng buto para may pambili ng bigas at ulam. Naglalako ng gulay, nagbubuhat ng sako, nangingitim sa araw. Sa murang edad, pinasan niya ang hirap na hindi dapat pasan ng bata. Siya pawis at pagod, samantalang ibang bata naglalaro sa kalsada. Habang ang iba ay naglalaro, siya ay nakikipaglaban sa gutom ng pamilya. Uuwi, dala ang isang kilo bigas at ilang gulay, yakap ng magulang. Pag-uwi kahit pagod, ngiti ang baon. Dahil alam niyang may maihahain sa hapag, close-up ng bata, ngumiti habang pinagmamasdan ang pamilya kumakain. Ang bawat butil ng bigas, may kwento ng sakripisyo. Bata man siya, haligi na ng pamilya. Barong-barong sa gilid ng bukirin, maagang umaga, may tilaok ng manok. Habang ang ibang bata ay mahimbing pang natutulog. Siya, maaga nang bumabangon. Pagbangon ng bata, bata, seven nine taong gulang, nagbibihis ng lumang damit, may butas ang tsinelas. Bata pa lang, natutong magbanat ng buto para may pambili ng bigas at ulam. Trabaho sa umaga, naglalako ng gulay sa palengke, nagbubuhat ng mabigat na sako, namumulot ng bote lata sa kalsada. Sa murang edad, pinasan niya ang hirap na hindi dapat pasan ng bata.
Paghahambing, ang bata pawis at pagod. Mga kalaro niyang bata masayang naglalaro ng tumbang preso or text. Habang ang iba ay naglalaro, siya ay nakikipaglaban sa gutom ng pamilya. Pag-uwi sa gabi, bata pauwi, dala ang maliit na bayong na may isang kilo bigas at kaunting gulay. Sasalubungin siya ng ina at ama, yayakapin ng mahigpit. Pag-uwi, kahit pagod, ngiti ang baon. Dahil alam niyang may maihahain sa hapag. Hapunan, pamilya sabay-sabay kumakain ng simpleng hapunan, bigas, tuyo at gulay. Ang bawat butil ng bigas, may kwento ng sakripisyo. Panghuli, bata nakangiti, pinagmamasdan ng pamilya. Bata man siya, haligi na ng pamilya. Wide shot ng barong-barong, umaga, may tilaok ng manok. Habang ang ibang bata ay mahimbing pang natutulog. Siya, maaga nang bumabangon. Pagbangon ng bata. Close-up ng bata nagbibihis ng lumang damit at tsinelas. Bata pa lang, natutong magbanat ng buto. Para may pambili ng bigas at ulam. Trabaho sa umaga, naglalako ng gulay, nagbubuhat ng sako, namumulot ng bote. Sa murang edad, pinasan niya ang hirap na hindi dapat pasan ng bata. Paghahambing left side. Bata pawis at pagod. Right, ibang bata naglalaro ng tumbang preso. Habang ang iba ay naglalaro, siya ay nakikipaglaban sa gutom ng pamilya. Pag-uwi sa gabi, bata uuwi bitbit ang maliit na bayong may bigas at gulay, yakap ng magulang. Pag-uwi kahit pagod, ngiti ang baon. Dahil alam niyang may maihahain sa hapag, hapunan ng pamilya. Pamilya sabay kumakain ng bigas, tuyo, gulay. Ang bawat butil ng bigas, may kwento ng sakripisyo. Close-up ng bata nakangiti habang pinagmamasdan ng pamilya. Bata man siya, haligi na ng pamilya. Habang ang ibang bata ay mahimbing pang natutulog, siya, maaga nang bumabangon. Pagbangon, bata pa lang natutong magbanat ng buto para may pambili ng bigas at ulam. Trabaho. Sa murang edad, pinasan niya ang hirap na hindi dapat pasan ng isang bata. Paghahambing, habang ang iba ay masayang naglalaro, siya naman nakikipaglaban sa gutom ng pamilya. Pag-uwi, pag-uwi, kahit pagod at pawis, ngiti pa rin ang kanyang baon dahil alam niyang may maihahain sa hapag. Hapunan, ang bawat butil ng bigas, may kwento ng sakripisyo. Bata man siya, haligi na ng pamilya. Hakbang ng tsinela sa lupa, pagbangon at pag-alis ng bata, ingat ng sako, kalabog ng bote, habang nagtatrabaho, tawa ng mga bata, tunog ng laro, kontraste sa split screen, mahinang ihip ng hangin sa gabi, pag-uwi ng bata, pinggan at kutsara, eksena ng hapunan ng pamilya. Bata pa pero kumakayod na, mahinang piano intro, slow, malungkot, tilaok ng manok, mahinang huni ng ibon. Habang ang ibang bata ay mahimbing pang natutulog, pagbangon ng bata, kaluskos ng kumot, hakbang ng tsinelas sa lupa.
Bata pa lang, natutong magbanat ng buto. Trabaho sa umaga, ingat ng sako, kalabog ng bote, tunog ng kalesa palengke. Sa murang edad, pinasan niya ang hirap. Paghahambing, mas lumalakas ng konti ang violin, nagbibigay tensyon. Left side, bata. Paghinga, pawis, mabigat na hakbang. Right side, ibang bata. Masayang tawa, tunog ng text, tumbang preso. Habang ang iba ay naglalaro, siya naman nakikipaglaban sa gutom ng pamilya. Pag-uwi sa gabi, ihip ng hangin sa gabi, mahinang yabag sa lupa. Pag-uwi, kahit pagod, ngiti pa rin ang kanyang baon. Hapunan ng pamilya, pinggan, kutsara, mahihinang tawanan ng pamilya, ang bawat butil ng bigas, may kwento ng sakripisyo. Tahimik na gabi, banayad na ihip ng hangin. Bata man siya, haligi na ng pamilya. Bata pa, pero kumakayod na, barong-barong sa gilid ng bukirin, maagang umaga, mahinang piano intro, mabagal at malungkot. Tilaok ng manok, mahinang huni ng ibon. Habang ang ibang bata ay mahimbing pang natutulog, siya maaga nang bumabangon. Pagbangon ng bata, bata nagbibihis ng lumang damit, butas ang tsinelas, kaluskos ng kumot, hakbang ng tsinelas sa lupa. Bata pa lang, natutong magbanat ng buto para may pambili ng bigas at ulam. Trabaho sa umaga, naglalako ng gulay sa palengke, nagbubuhat ng mabigat na sako, namumulot ng bote at lata, kalabog ng bote, ingay ng palengke, hingal ng bata. Wide shot ng barong-barong, umaga. Habang ang ibang bata natutulog, siya maaga nang bumabangon. Trabaho, naglalako ng gulay, nagbubuhat ng sako, namumulot ng bote. Bata pa lang, natutong magbanat ng buto para may pambili ng bigas at ulam. Paghahambing, siya pawis at pagod. Ibang bata masayang naglalaro, masayang tawa ng mga bata. Habang ang iba ay naglalaro, siya naman, kumakayod para sa pamilya. Pag-uwi at hapunan. Bata uuwi, dala ang maliit na bayong, yayakapin ng magulang. Pamilya sabay kumakain ng simpleng hapunan. Pag-uwi, kahit pagod, ngiti pa rin ang kanyang baon. Close up ng bata, nakangiti habang pinagmamasdan ng pamilya. Bata man siya, haligi na ng pamilya. Ang bawat butil ng bigas, may kwento ng sakripisyo. Habang ang ibang bata natutulog, siya maaga nang bumabangon. Bata pa lang natutong magbanat ng buto para may pambili ng bigas at ulam. Habang ang iba ay naglalaro, siya naman kumakayod para sa pamilya. Pag-uwi, kahit pagod, ngiti pa rin ang kanyang baon. Ang bawat butil ng bigas, may kwento ng sakripisyo. Bata man siya, haligi na ng pamilya. Bata pa pero kumakayod na. Habang ang ibang bata natutulog, Siya, maaga nang bumabangon. Bata pa lang, natutong magbanat ng buto para may pambili ng bigas at ulam. Habang ang iba ay naglalaro, siya naman, kumakayod para sa pamilya. Pag-uwi, kahit pagod, ngiti pa rin ang kanyang baon. Ang bawat butil ng bigas, may kwento ng sakripisyo. Bata man siya, haligi na ng pamilya.